Yes, girls, hello? Oo, papasok ako sa school. Eto kasing si Dana, nakiusap sa akin. Lagyan ko daw ng nail polish yung mga kuko niya. Okay, sige. See you. Bye. I love you, girls. Mamaya na lang. Okay, Diana, see you. Papasok siya pero malilate lang. Darating na si Coach Abby. Sigurado, lagot na tayo nito. Oo, sigurado, disaster to. At pagkagalitan niya tayo. Hello, girls. Okay, time na. Tumayo na kayo dyan. Magte-training na tayo. Nandito na ba lahat? Yes, Coach Abby. Nandito na lahat. Umpisahan na natin yung training. Diana, baka pwedeng isama mo ko sa school. Promise. Magbe-behave ako. Dana, anong gagawin mo sa school namin? Puro teenagers doon. Maiinip ka lang. Okay, anong next color? Diana, mas maiinip ako kapag mag-isa ako dito sa bahay. Okay, sige, magbihis ka na. Diana, thank you sa cool manicure. Basta Dana, huwag kang magpapakyut sa boyfriend ko ha. Mag-behave ka doon. Diana, alam mo naman na hindi ko type si Smiley, di ba? Hindi ko siya nagustuhan. Okay, si Timur yung crush ko. Dana, huwag ka na magsalita. Mag-ready ka na kasi late na ako sa school dahil sa'yo. Okay, Diana. Anong hoodie yung isusuot ko ngayong araw? Girls, sandali lang. Nasaan yung team captain nyo? Nasaan si Diana? Papunta na siya. Sabi niya malilate lang daw siya ng konti. Anong ibig niyong sabihin? Wala siya dito sa school. Girls, meron tayong competition. Coach Abby, nagkataon lang. Hindi naman siya late araw-araw. Mag-start na tayo mag-stretching. Huwag na natin sirain yung mood natin before training. Okay. Oo, sabi naman ni Diana kanina darating siya eh. Tinawagan niya kami. Parating na yon. <laughs> Yes, girls. Mag-stretching na kayo. Hindi tayo mag-uumpisa ng training hanggat wala yung team captain niyo. Hihintayin natin siya.
Girls, tara na. Mag-stretching na tayo bago pa magalit si Coach Abby.
Too late na, mascot. Galit na si Coach Abby. Okay, girls. Wala nang magsasalita. Mag-stretching na tayo. Ano tong stretching na to? Para kayong mga lantang pipino. Bilisan nyo! Ayusin nyo! Masyadong relax yung team captain nyo. Wala kayong mga potential dito sa team. Alam nyo ba yon? Coach Abby, meron kaming potential. Tatawagan ko na si Diana para pumunta na siya dito. Oo, tawagan mo na siya. Pumunta na siya agad dito sa gym. Coach Abby, bakit kami lagi yung pinag-iinitan mo? Pagdating ni Diana, siya yung pagalitan mo, no? Siya yung late. Very nice, Nat. Bakit? Lagi niya tayong pinag-iinitan. Diana, gaano ka pa katagal? Galit na galit na si Coach Abby. Sabihin mo may riot na dito. Pinagalitan na tayo. Diana, anong sasabihin ko kay Coach Abby? Girls, I'm sorry. Mag-skip ako ng half ng training. Ewan ko, magdahilan na lang kayo kay Coach Abby. Kunwari na-stuck ako sa traffic. O kaya yung driver ko, nabangga sa lamppost. Basta, magdahilan na lang kayo. Sorry girls, pupunta na ako. Kitty, tinawagan mo si Diana. Nandito na ba siya? Alisin mo na yung phone mo.
Coach Abby, may problema. Yung driver ni Diana, nabangga doon sa lamppost. <gasps> Lamppost? Oo, nabangga yung driver sa lamppost. Anong lamppost? Eh si Diana, okay lang ba? Abby, masyado kang strict. Oo, mukha naman silang okay. Aalis na yung driver doon sa lamppost. Darating na si Diana, so stretching. Okay girls, mag-training na tayo kahit wala si Diana. Sumobra ako. Okay, mag-start na tayo. Victory! One, two, three. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Girls, one more time. Maya, nag-crash ka rin ba sa lamppost? Maya, ayusin mo kasi. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Boys, sabihin nyo nga sa akin, ako yung coolest basketball player. Ako yung pinakagwapo. Alam mo, Smiley, anong tawag sa taong katulad mo na laging pinupuri yung sarili niya? Egocentric narcissist. Oo nga, Smiley. Alam mo pare, sumusobra ka na. Alam mo bata, naiinggit ka lang sa kuya mo kasi isa akong heartthrob. Don't worry, pogi ka rin naman eh. Alam mo, huwag mong pansinin yan. Tatanda rin yan, tas ikaw yung papalit sa kanya. Tama ka bro. Masyado pa ako matagal para tumanda. I'm forever young, no? Alam mo, masyado kang bilib sa sarili mo. Tara na nga, Zakat, umalis na tayo dito. Ayoko makasama yung isang narcissist. O tara. Hoy, huwag mo nga akong tinatawag na narcissist.
Hello, basketball players!
Hi, babe. Oh, bakit mo naman sinama yung kapatid mo dito, ha?
Kasi ayaw niyang maiwan sa bahay mag-isa. Okay boys, nagmamadali ako. May training pa ako. Galit na galit na si Coach Abby. Okay, Dana, dito ka lang. Orderin mo lahat ng gusto mo, okay?
Nakita mo paano niya kinis yung kapatid niya? Smiley, baliw ka ba? Younger sister niya yan eh. Ayoko sa kanya. Eh bakit? Bakit? Kasi ayaw sa akin ng maliit na yan.
Hello, Timur. Hello, Sakat.
Hello, Hello Dana. May gusto ka bang orderin?
Oo, mojito.
Pizza, isang mojito, tsaka dalawang hot chocolate. Parang baliw si Smiley ko. Dun umupo. Kung mahal niya si Diana, dapat pati sa kapatid niya. Kung ganyan si Smiley kay Dana, magagalit si Diana sa kanya. Kaya ako, magiging mabait ako kay Dana, okay? Ang ganda ng manicure mo, Dana.
Thank you, Timur.
Wow pare, may binabalak ka yata ha. Makikita mo mamaya. Dana, gusto mong itry yung singsing ko?
Okay, sure. Wow, cool ring. Ang ganda ng taste mo, Timur.
Thank you, Dana. Pizza, bigyan mo ako isang mojito. Hoy, pwedeng tigil mo yung ginagawa mo. Nakakairita eh. Wala akong pakialam.
Girls, tingnan niyo si Smiley nagagalit kasi dinala ni Diana si Dana dito sa school, yung little sister niya. Oo, mukhang inis siya kay Dana. Nagsiselos! Nagsiselos siya kay Diana tsaka kay Dana. Nakakatawa naman. Smiley, kung naboboard ka, pwede kang umupo dito. Mukha kang kawawa, nakaupo mag-isa dyan. Okay ang timing mong makipag-flirt kay Smiley, ha?
Tumabi na nga sa atin to, ayaw pa hinto yung daliri niya. Nakakairita.
Smiley yung mojito mo.
Thank you.
Ano mo, Blandy? Tigilan mo nga ako. Diyan ka na lang sa mga gopers mo.
Buisit ka! Blandy, bad idea yung makipag-flirt kay Smiley. Ilang beses mo na trinay yan, pero lagi kang bigo. Mojito and two chocolates. Dana, kung naiinip ka, pwede mo kaming puntahan dun sa bar. Thank you, pizza!
Bar.
Hindi naman maiinip si Dana sa amin, no? Yan, sige, pindutin mo yan. Sige, bilisan mo. Yan, i-under mo yan, tapos dun.
Timur, alam kong laruin tong game. Okay na.
Okay.
At anong ginagawa ng bulilit niyan dito? Ewan ko. Kailangan ba natin siyang bantayan as administrators ng school? Isang sigaw lang o ingay galing sa kanya, pagagalitan natin. Oo, Leila, baka may malaman tayong sikreto galing sa kanya. Sa tingin mo ba may alam na sikreto yung bulilit na yan tungkol sa sister niya? Ano ka ba?
Yan ah, Leila, pwede bang umalis kayo dyan? Hinaharangan nyo lahat eh.
Frogs, wag nga lang kayo umupo dyan. Umorder kayo. Hindi restroom to, no? Ice, seryoso ka? Sinasabi mo ba na tong maliliit naming shoulders, tinatakpan tong malaki mong bar? Mga baliw!
Frogs, kung hindi kayo order, ayun yung pinto oh.
Hindi namin tatanggalin yung mga bubble gums na dinikit nyo sa ilalim ng tables. Oo, hindi pwedeng umupo lang tayo dito sa cafe. Mag-chip in tayo para makabili ng isang mojito.
Nag-share ako dyan ah, bigyan nyo akong tatlong sip.
Sure tayo. Dana, school to. Hindi ka pwedeng mag-ingay dito. Lahat nagle-lesson. Isang sigaw mo lang, hihintayin mo yung sister mo sa waiting room. Okay ba? Ng visitors. Anong sabi niyo, girls?
Dana, don't worry. Leila, Yana, hindi siya mag-iingay. Akong bahala sa kanya.
Binalaan na namin kayo.
Binalaan na namin kayo.
Hindi ko maintindihan. Lahat ba ng tao dito nasa bad mood?
Hindi, lahat lang sila nagsushow off.
Okay, laruin natin yung Diana City.
Okay, Dana. Hoy, mag-uusap tayo mamaya sa bahay ah. Ano? Mag-uusap tayo mamaya. Ano bang insekto kumagat kay Smiley? Ewan ko, wala rin akong pakialam. Mabait naman siya kay Dana dati, di ba? Zakat, bobo kasi siya. Nagseselos siya.
Maglalaro ba tayo?
Ha? Oo, oo. O sige, yan, yan, yan. Mag-earn ka ng money dyan, yan. Pindutin mo yun.
Hello everyone! Sorry late ako. Magpapalit lang ako tapos continue natin yung training. Diana, tapos na yung training pero hindi ako magagalit sa'yo kasi alam ko yung reason bakit late ka. Anong ibig mong sabihin? Meron pa tayong thirty minutes para mag-training. Nagwo-worry si Coach Abby dun sa stress na pinagdaanan mo. Kaya hininto namin yung training. Kaya pwede na tayong umalis. Girls, anong stress? Anong ibig niyong sabihin? Diana, alam ko na yung tungkol sa driver. Yung lamppost. Ah, naintindihan ko na. Pero okay lang ako. Kaya ko mag-training. No, Diana. Pumunta ka doon sa cafe. Mag-relax ka doon, uminom ka ng sweet chocolate. Cool. Yan ang nagagawa ng pagsisinungaling. So, magta-training ba tayo o tapos na? Tapos na yung training. Kailangan magpahinga ni Diana. Bye, girls. Okay, pahinga.
Huh, Diana, parang halimaw kanina si Coach Abby.
Diana, ah, nabangga ka ba talaga doon sa lamppost? Totoo ba yon, Diana? Nat, syempre hindi, no? Sinabi ko lang yun kay Kitty para i-explain kay Coach Abby bakit ako late. Pero hindi ko naisip na seseryosohin yun ni Coach Abby ng ganon. Nabigla ako. Galit siya nung una. Pero nung sinabi ko yung tungkol sa lamppost, nag-worry na siya. Okay girls, so kung tapos na yung training, magpalit na kayo ng damit.
Ah, hi Diana. Alam mo, sa tingin ko, mas mahal mo yung kapatid mo kaysa sa akin eh. Tama ba?
Smiley, ano? Anong nonsense to?
Diana, hindi to nonsense. Kaninang binati mo ko, ang dry-dry mo, hindi ka tulad dati.
Smiley, syempre kapatid ko siya, mahal ko siya. Pero mahal din kita. Huwag ka na mag-worry, okay?
Si Dana nandun sa cafe, kasama si Timur. Naiinis ako kasi alam ko si Dana, mas gusto niya si Timur kaysa sa akin.
<laughs> Smiley, nine years old si Dana at meron siyang taste. Normal lang na magustuhan niya si Timur more than you. Huwag ka na mag-alala. Diana, magpapalit na kami ng damit. Hintayin ka namin sa cafe. Tama si Diana, huwag ka mag-alala. Ikaw yung dinidate ni Diana, hindi si Timur. Smiley, narinig mo. Hindi ka dapat mag-alala.
Diana, love mo ba ako talaga? Kasi minsan, parang hindi naman eh. Bakit ganun?
Smiley, hindi ko kasalanan kung yan yung iniisip mo. Hindi totoo yan.
Okay babe, sorry. Alam ko mali ako. Siguro, kailangan kong gumawa ng paraan para maging friend ko si Dana.
Smiley, good idea yan. Okay, let's go. Kasi kanina pa naghihintay yung mga girls sa cafe.
Guys, pinatawag ko kayo lahat dito kasi may sasabihin akong bad news. Hindi kayo sasama sa amin sa New Year holiday.
Ha? Anong ibig mong sabihin? Bakit naman?
Dima, bakit ganon? Good boy naman tayo. Ba't di tayo sasama sa New Year holiday? Ano to? Oo nga, champion pa nga tayo eh. Guys, ipapaliwanag lahat ni George. Guys, nag-decide kami hindi kayo sasama kasi problema kayo. Nanira kayo ng bintana. Tapos yung mga boys, sinisilipan yung mga girls. Ano? Kalokohan! Never ako nanilip ng mga girls, no?
Bakit ka nagsisinungaling? Gusto mo ipakita ko sa'yo yung video? Pwede ba akong sumama? Pwede ko kayong tulungan. For example, ako yung mag-aayos ng bed para sa lahat. Julie, huwag kang sinungaling. Hindi ka special.
Guys, etong New Year holiday, makakasama nyo yung mommy at daddy nyo sa bahay nyo. Mga panggulo kayo, kaya hindi kayo sasama. Hoy George, anong panggulo? Champion ako! Isa akong football player! Akin na yung bola. Ah, uh, anong problema nito ha? Ah, George, in-expect ko na yan. Lahat sila dito, feeling nila, perfect sila, mababait. Dima, maupo ka. Hindi. Guys, ba't tahimik kayo? Mag-riot tayo. Hindi pwedeng hindi tayo pupunta sa New Year holiday.
Sasama kami!
Sasama kami!
Sasama kami!
Sasama kami!
Okay?
Okay! Oh, ano na naman to? Manahimik kayo. Meron kaming offer sa inyo.
Teacher Mike, dapat sinabi mo yan kanina. Sige, ano yung offer niyo sa amin?
Guys, sige, sasama kayo. Pero dapat kasama nyo yung parents nyo para bantayan kayo.
Hindi! Ayoko malaman ng mama ko kung paano ako mag-spend ng New Year holiday. Alam niyo ba kung gaano ka-stricto yung papa ko? Hindi niya ako papayagan sa lahat.
Okay nga yun eh. Para disiplinado kayo, wala kayong gawing kalokohan. Guys, ano, etong offer ko o dun lang kayo sa bahay nyo?
Sandali lang, kailangan namin mag-usap. Guys, ano sa tingin niyo? May isahan ba natin sila?
Oo.
Sigurado yun.
Sigurado yun.
So, papayag na tayo. Ang importante, makasama tayo. Oo.
Oo!
Payag kami.
Ayos, sige, tatawagan ko yung mga parents nyo. George, masaya kami na makakasama ka namin. Oo naman, Mike, didisiplinahin ko lahat. Oh, Dana, gusto mo bang sumama sa akin sa cafe? Ililibre kita ng masarap.
Wow! Ini-invite ako ni Smiley sa cafe.
Hoy, mamamasyal kami ni Dana. Huwag kang panggulo dyan. Hoy, hindi kita kausap. Tsaka tandaan mo, si Dana, kapatid ng girlfriend ko, okay? Galing ng cafe si Dana. Ngayon, mamamasyal kami sa buong school. Doon ka sa cafe mag-isa. Egocentric narcissist. <laughs>
Hoy! Smiley, dahan-dahan ka nga. Hindi ikaw yung naglagay ng board na yan. Kaya doon ka sa bahay mo. Yun yung gawin mong punching bag.
Bakit, Rats? Pag galit kayo, anong ginagawa nyo? Umaamoy ng bulaklak, ha?
Mm, hindi. Sumisigaw ako ng malakas doon sa pillow. Ikaw, Yana. Kumakanta ako ng malakas. Ah! Yana, wag dito. Guys, imagine ninyo, nagsiselos si Smiley kay Dana. Kabaliwan yon. Ano ba yang si Smiley? Bobo ba yang si Smiley? Maliwanag naman na mas mahal mo yung kapatid mo kesa kay Smiley kasi sister mo siya. Mascot, nagsiselos ka ba sa pusa ko?
Hindi.
Ang bait mo talaga.
Pero dun sa parot mo, nagsiselos ako kasi ang sweet nyo mag-usap, no? Nakakainis yun.
Mascot, parot lang yon. Tsaka, siya yung nakikinig sa lahat ng problema ko. Diana, nasan si Dana? Hindi ko siya nakikita. Iniwan ko siya sa cafe, kasama ni Timur tsaka Zakat. Ah, okay lang yon. Mapagkakatiwalaan mo naman si Timur. Oo, nilalaro ni Timur yung game na nilalaro ni Dana. Pareho sila. Oo, kinakausap ni Timur ng malambing si Dana. Si Smiley, hindi. Girls, nakalimutan kong itanong. Anong bus yung magandang i-rent para sa New Year holiday? Yung bus na aalis ng early morning o yung late? Wow! Malapit na yung New Year holiday! Ang cool! Early in the morning.
Early in the morning.
No, Coach Abby. Mas maganda kapag gabi. Ayoko magbiyahe ng umaga tapos nakadungaw sa window. Oo, mas maganda yung natutulog ka sa bus. O kaya, kumanta ng malakas na malakas.
Kas.
Okay, magkaiba yung opinion nyo. So anong gagawin natin? Aalis ng umaga o gabi? Siguro magbotohan na lang tayo para walang argument.
Umaga.
Morning. Okay, iboboto namin. Aalis ng evening.
Aalis ng evening.
Three versus two. Aalis tayo ng evening. Okay, girls. Rerentahan ko yung pinakamagandang bus. Yung merong dressing room, toilet, tsaka shower. Wow! <laughs> Mag-empake na kayo, girls. Cool! New Year holiday! Spend natin to ng maganda, masaya. Oo, kailangan natin magdala ng magagandang outfit. Tsaka maraming foundation. Kasi feeling ko hindi ako makakatulog doon. Ah, girls, sandali. Hindi ba tayo magpapahinga para sa New Year break? Maya, mag-chill tayo. Pero, yung active chill. Okay, girls. Sana naman natatandaan nyo na malapit na yung New Year holiday.
Yes!
Yes! Bakit masaya kayo? Hindi naman kayo sasama sa amin, no? Anong ibig mong sabihin? Mag-e-enjoy ako sa New Year holiday. Hindi para mag-babysit sa mga gophers na to. Naintindihan nyo? Hindi sila sasama. Tinawag mo sila tulad ng pagtawag ni Smiley sa kanila.
Sandali lang, bakit ba ikaw lagi nagde-decide sa lahat? Oo nga, pupunta rin kami sa New Year holiday, no? Tsaka nakabili na ako ng bagong sports costume, no?
Doon nyo sa bahay nyo isuot yung mga costumes nyo. Sophie, Stella, hindi sasama sa inyo yung mga boys nyo. Oo, Blandy, naiinggit ka kasi. Ikaw, walang boyfriend, kami meron. Pinapangarap mo yung breakup namin. Girls, hindi to tungkol dito. Magiging istorbo lang sila sa atin. Okay, boys, ngayong alam nyo na, pwede na kayong umalis. Gustong umihi ni Blandy. Alis na.
Hindi mo kami basta-basta mapapaalis, no?
Nat, pwede ko bang dalhin tong bag para sa New Year holiday? Kitty, hindi! Dadalhin ko tong bag para sa New Year holiday. Nat, binigay ko yung foundation mo. Please. Kitty, hindi! Diana, sabihan mo nga yung dalawa. Mag-aaway na sila dahil sa bag. Girls, wag na kayo mag-away dahil sa bag. I-share natin lahat ng gamit. Okay? Tatawagan ko na si Timur para dalhin si Dana dito. Okay? Hello, Timur. Kumusta kayo ni Dana? Okay, sige, pwede mo ba siyang dalhin dito? Oo, nandito kami sa dressing room.
Okay, Diana. Ayan na. Papunta na kami. See you. Bye. Dana, ano? Okay ba kaming kasama?
Cool.
Sabihin mo kay Diana, nagkwentuhan tayo ng masaya, tsaka nag-enjoy ka kasama kami, okay?
Okay, Timur, gets ko na lahat. Tara na, pasok.
Diana, eto na yung princess. Safe na safe. Dana, nag-enjoy ka ba kasama kami?
Ang cool. Good boy si Timur tsaka Sakat. Sakat, nai-imagine kita na daddy.
Diana, napaka-good girl ni Dana. Hindi kami nagka-problema sa kanya.
Diana, narinig mo, walang problema. Masaya ako nag-enjoy kayo, Timur. Thank you sa pag-babysit sa little sister ko. Thank you. Timur, may utang ka sa akin.
Okay, Dana. Diana, kapag kailangan mo ng babysitter, nandito lang ako anytime para kay Dana. Hoy, layuan mo nga si Dana tsaka Diana.
Oh, Smiley, anong problema? Binabysit lang ni Timur si Dana. Bakit ka nagagalit? Ayan na naman si Smiley. Nagagalit na naman. Parang hindi siya normal. Sakat, umalis na tayo.
Dana, sabihin mo nga sa akin, bakit mas gusto mo si Timur kaysa sa akin? Nagkukunwari lang yan, pero hindi naman mabait yan. Pakitang tao lang yan. Ay, naku, Smiley ko.
Ay, okay Timur. Thank you sa pag-babysit kay Dana. Smiley, kailangan nating mag-usap dalawa.
Hindi, si Dana dapat yung sasagot.
Ewan ko, Smiley, mas mabait si Timur.
Narinig mo yun? Hindi nagsisinungaling ang bata. Mas mabait daw ako. Bye, Dana.
Smiley, sabihin mo nga, bakit ka pumunta dito? Nagwawala? Ayoko makinig sa usapan ng teenagers.
Alam mo, Diana, pasalamat yan si Timur, kapatid ko siya. Kung hindi, lagot siya sa akin.
Okay, Smiley, tara na. Kailangan kitang makausap. Let's go! Hi, guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Mag-uusap kami ng seryoso ni Smiley. Smiley, gusto mo bang mag-New Year holiday ako nang wala ka? Ano?
Hindi.
Eh bakit ganyan ka kumilos, ha?